Kare kailan si Jack.
Ayan na si Jerwin Ancajas mga idol, ready na para sa kanyang laban ngayong araw. At uh, hydrated na ulit mga idol.
Linggo sa Jack. Kaon sa Jack.
Yan. So maraming marami na ang kinain ni Idol Jerwin Ancajas.
Next kuan ni champ next Pacquiao ni.
Kaya daw ang pasyente.
Talagang nakaka-recover ng katawan niya.
Ah, na siya pasyente.
Oh. Ako Jack, ato
Ah.
Ayan na.
tag kan.
So abangan natin ang laban niya ngayong araw mga idol.
Sige te, ako drive nimo isa. Ako di drive ko sige. Ingon siya nga human, tatad, tawagan ti ka.
Kope, ikaw Jack.
Di ko kape.
Ah, ikaw Jack, ikaw ba?
Di ba? Yeah.
Ah, nanood din sila.
Oh, bili sa ticket one oh five.
Ah.
Na, ah, one hundred na bili niyo, no? one oh five.
Wala kaming libre. Wala libre, hindi, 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 ano natin, hindi promotion eh. Ito, si Jerwin. World champion natin to. Pilipinas. Ano nyo, Jack?
Ano ko sa ako ng amigo ko?
Ah, kay ma'am, oh.
Kung sinina ito. Oh.